Ug karon guys, lantawan ni akong gibuhat guys. So mao pa'y pag-abot gyud nako karon gikan sa dagat. So mo ni akong nahuli ngayong araw na to. Uh, naa sa mga upat ka kilo siguro guys, upat ka kilo. So yan. So sa awa ng Diyos, uh, na-bless tayo. So sana po suportahan niyo. Uh, ibinta natin yung dalawang kilo nga naka-plastic ngayon guys, kasi mayroon nag uh, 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 nagtawag. So ayan, binta natin yan dalawa para maka, ma, magkaroon tayo ng pera, makabili, makabili tayo ng bigas. So di ba? So ganun lang yon. So ngayon, basang-basa pa tayo, magpakain muna tayo sa atong mga alaga doon sa likod. So ayan. Eh, habang nag-ano tayo, pagkatapos nito, lumabas, labas tayo guys. Eh, kasi kukunin lang din yan, yan dito sa bahay. Puntahan nila yan. So mamaya, uh, samahan niyo ako. So ganun ang ginawa natin ngayong araw na to. Ah, uh, habang, habang pagkatapos natin kanina nag-rails, ayan, nagmamadali tayo mga alas dos. Sa mahigit na, lumalis tayo, pumunta tayo sa dagat. So uh, ilang oras lang nakauwi tayo, mga quarter to six siguro. So ingon na ingon na ka kadali lang uh, gikuha ko yung uh, iniwan kong isda doon sa, sa laot. <laughs> Di ba guys? So yan lang, at maraming marami pang sunod na araw mga kapising, samahan niyo. Uh, at least nga sa tatlong araw nga pagsikap natin, mm, may uh, nakita tayo na ano, pera. So ayan. So dito tayo ngayon sa labas, uh, habang kumakain yung amigo natin ng hapunan, kinuha natin siya ng video. So ngayon, ayang alaga niya nandyan sa tabi niya, panay kalabit sa kanya. Tingnan nyo guys. Uh, tingnan niyo yung pusa niya. O ayan. Oh. Nanghihingi. Oh. Diba? O ayan. Oh, yung kamay, oh, ang kamay. So <laughs> tingnan yung kamay. Napaka napaka ano nga pusa, napakabait na pusa. Uh, sa hihingi talaga siya, hindi siya magnak hindi siya nagnanakaw. So nanghihingi talaga siya pag uh, ano. So ayan. Ayan, uh, binibigyan naman niya ng ano, uh, crispy patata yung kinakain niya na Habang gumagawa, nag-uusap kami, kinunan ko siya ng video, mga idol. Uh, ayan. So yung pusa naman, oh, patimali lang, pero maya-maya niyan, kalakalabit na, na naman yan. So ganun ka, ano, ganun ka bait yung pusa na yan. So yung dalawa naman dito, nagmamasid lang yung dalawa na ito sa tabi. Ay, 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 oh. <laughs> Nangangalabit na na naman ah. <laughs> So ang galing, ang galing, ang galing talaga tong pusa na ito. Di ba? So ayan. So grabe, grabe kabait yung pusa guys. So sana po uh, i-share niyo, i-follow niyo at panoorin niyo guys. At suportahan niyo. Ayan, nangihingi na naman siya. Nangangalabit na, na naman siya. Yung dalawa naman ito, nanghihingi, lumapit na talaga, hindi nakatiis.
Ayo.
So ayan. Panoorin niyo guys, i-share, i-follow. So ayan oh. Uh, dito tayo ngayon sa ano. Uh, kaya habang nagkumakain siya.